Dahil nga po sa ambisyon na itong si Sara Duterte na maging presidente, yung kanyang sinasabi na kinukonsider daw niya, hindi po ganun ang totoong sitwasyon. Ang totoo niyan, matagal na talagang plano ng mga taga Davao, ng mga Duterte, na maluklok si Sara bilang presidente. Yan po ang totoong plano. Yan po ang totoo. At hindi yung kuno ay wala pang decision, kinukonsider pa lang, malabo yan. Hmm. Uh, ang iniisip din ng mga uh, ilang personalidad, ilang eksperto, posibleng mag-resign na lang itong si Sara Duterte para nga naman hindi na hadlang sa kanya or wala na siyang balakid sa pagtakbong muli sa anumang government uh, position. Siyempre, presidente na ang target niyan. Ano ho? So, sigurado daw or nakikinikinita ng mga uh, ng ilang kababayan natin na magre-resign etong si Sara Duterte bago pa man magkaroon ng hatol sa impeachment trial. Hmm. Una na rin sinabi na hindi naman daw talaga siya sisipot. So dahil dyan, eto siguro ay um, kabaliwan na lang ng mga katulad na si Alvarez, ni Pantaleon Alvarez. Dahil kung sakali daw kasi, halimbawa daw na hindi na makatakbo, hindi na maka, uh, or hindi na pwede itong si Sara Duterte sa pagka-presidente sa twenty twenty-eight, ay naandyan pa naman daw itong si Digong. Pwede naman daw tumakbo ulit. <laughs> Ayan, yan yun. Masaklap yung mga ganito, ano ho, at talagang paniniwalain nyo yung mga taga-suporta na itong si Duterte na pwede nga ito. Pero ayon kasi sa ating batas, ayon sa ating constitution, hindi po pwede yung ganito. Hmm? One single term lang ang pwede sa, uh, sa mga, uh, sa presidente. Okay? So, ang katulad ni Digong ay hindi na talaga po pwede. Hmm. Nako, marami na namang maniniwala di- dito. Ano ho? Pwedeng pwede pa si Tatay Digong. Tatay Digong forever. Ganyan naman <laughs> mababasa at maririnig nyo sa social media. Anyway, good luck.